Yung benepisyo po kasi talaga yung pagpapamasahe po na ganyan ay syempre nakaka-relax po yan, nakaka-relieve po yan ng stress po natin. So pag mga ganon, once in a while, kailangan talaga ng katawan din natin ng relaxation. So pag mga ganon, kailangan ang basic kasi na pinupush or yung parang target area kasi is the lower back. Kasi dyan po talaga kasi nagkakaroon ng problem minsan. Kasi syempre yung sa manner of sitting natin, yung manner ng paglakad natin, minsan kasi yung positioning din. So nagkakaproblema po talaga tayo dyan. So kailangan talaga nating ma-relax yan at yung muscles po natin doon. So dapat less lang po yung paghagod din dito sa may neck area kasi syempre andyan yung mga nerves natin, yung andyan din yung sa tinatawag na mga veins po talaga natin dyan na once na parang masobra natin, magkakaroon ng effect dun sa mga high blood natin, yung hypertension, yung mga ganyan. So dapat marunong po talaga yung magmasahe po sa inyo.